Tagay sila.
Nagpaabot ka nako?
Tagay sila balbas siya.
Ha?
Tagay sila balbas siya.
Nagpaabot ka nako, naabot na ko. May pasudla ako.
Hmm. Gamay raman sila lugar.
Naglili ikaw pa?
Gamay lang lugar sa murang lang.
Ha?
Sa murang.
Di ko mo arang? Arang man oy. Dara oh. Bibi, bibi, piit ka pa. Pagi ako, tana. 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 Ali na tayo. Ali. <laughs> Alina, alina. Helmet. Nagpaabot ka na ako pa?
Hmm, kuan na.
Ha? Paabot dek. Ay, kagubot sa kubuhok.
Mga tao-tao naman ito balik.
Hmm? Nakaw man ko pa, oy.
Tigayin tanaw, tanaw lang.
Pakainit lagi pa.
Tamat pag ginandi tanaw.
Mingaw ka na ako.
Usahay.
<laughs> Usahay na kami ngawon.
Hmm.
Nagpaabot eh ka na ako pa.
Usahay managsar.
Nagliliin taon siya sa gate.
Managsar, managsar kayo.
Naabot na ako. Ha?
Managsar kayo.
<laughs> Yay! Papa, nag-snack na ikaw?
Na, hapit na gina.
Ha?
Hapit na na.
<laughs>